Hello mga guys! Hindi ko na ho na pakita kanina yung pagtimpla nito. Mayroon ho itong sibuyas, luya, paminta, pata po to. Ayan. Lagyan po namin ng labanos at saka squid ball. Ayan po. Pinapalambot ko po. Hindi po namin nakunan kanina yung pag-prepare niyan. Hello mga guys! Ito po yung aming ulam ngayon. Yung ilalagay ko po sa pata kanina, labanos, sibuyas mura, squid ball, tsaka pork cube, tsaka magic. Nilagay ko na po yung squid ball, tsaka labanos. Yung ano po nito ay pata. Ayan. Sabaw po siya. Pakiano lang po ako mga kaibigan sa YouTube channel. Please support po. Subscribe. Tapos pakipanood din po yung aming mga videos. Maraming salamat. Natin ang magic. Lagyan po natin ng pork cube. Ayan po, may pork cube na po yan. Mga kaibigan namin sa YouTube. Tingnan po nyo yung aking niluluto. Masarap po yan. I-try po nyo. Pata po yan. Labanos. Squid ball. Ayan po. Try po nyo yan. Masarap po yan. Ayan po, lagyan na po natin ang sibuyas na mura. Ayan po, mga kaibigan. Kaibigan namin sa YouTube channel namin. Paki-support lang po. Paki-subscribe po kami. Luto na po ang aming sabaw na pata na may squid ball saka labanos. Kain po tayo.
Ayan po, ang natapos na po naluto ang aming pata na may squid balls. Yan, at saka labanos. Nilagyan ng sprinkle ng dahon sibuyas. Yan, luto na po ating mga kaibigan. Paki-subscribe ang aming channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Paki-follow po at saka yung support, tsaka paki-share po yung aming YouTube channel. Maraming maraming po. Paki-subscribe mo po ninyo yung mga bagong nanonood ng aming mga video. Salamat po. God bless po sa inyo.